Hmm, kalokohan ni Michael. Kung hindi ka sana kumuha ng ganyan, hindi sana tayo gagawa ng sinuman. <laughs>
Ano, Bacardi?
Ano?
Agri ah, klik ka tanta. Hmm. Yung pagtaluto te, nagluto kan ti kisante, ito pang kariyan.
Ah, ano? Nako?
Nako.
Eh.
Business tayo te.
Oo. Nagpupuor naman yung isa. Mm. Oh, expert na daw siya. Oh, sus!
Okay, wala naman akong sinabi.
Woo! Marunong pala daw siya, guys, gumawa ng suman. Eh, bakit hindi ikaw ang gumawa kanina? Hmm, nagmanti-mantika nga ko namon.
Kiminis.
Ganun ba yun? Hmm. Okay, guys. Grabe, ang bango.
Meron din ata binebenta sa mga cent- centrals to, no?
Mm-mm.
Yung mga tinda-tinda.
Mahal daw, fifteen daw isang ano, ilang balot. Sabi ni May. Tara, ang mga pantay dito eh.
Alam, huwag mong raramihin, ah.
Aguray ka ah!